Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Good afternoon. Magandang araw po mga kababayan. I'm with Jeffrey. Pogi oh.
<laughs>
Sino ka dyan?
Hi guys, so magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon, so
Ano ba? Nagugulat ako eh.
pumasok naman ako sa school ngayon. At saka nakapag-advance study na rin na po ako para sa subject ko ngayong araw.
Ano ba ang subject mo ngayong araw?
Subject ko po ngayon, Understanding the Self.
Wow.
Sa ano po, sa like philosophy.
Wow. Like philosophy. So maganda po yung araw ngayon. Kahapon ay maulan, binaha.
Binaha.
Binaha ang aming daan, pati yung gilid ng school nila Jeff.
Oh,
So ngayon naman ay araw-araw.
maaraw.
Sana ay magpatuloy.
Opo. Sana patuloy rin. Parang one.
Alauna start ng pasok mo ano? 1, tapos magbe-vacant po kasi siya ng isang oras at kalahati.
Isang oras at kalahati.
So sabi ko, papayagan ko siya na magstay na din doon sa school kasama yung classmate niya. So, para magkaroon din siya ng bonding at masanay siya dun sa school niya. Ayan.
Yung parang nag-chat yung kasama ko. Kung pumunta daw sa Robinson, sabi ko, ano, tingnan ko lang kung maka, ano ba, kung makasabay ba ako sa inyo.
Anong sabi? O pwede, papayagan kita basta hanggang doon lamang. Hindi ka, wag kayong tatawid.
Tingnan.
Para makaano. Kasi sobrang easy lang din ho nung ano, noong vacant niya.
Sayang wala akong load.
Wala kang load, dapat pala nag-message ka kay TB mo.
At TV. Mamaya mag, ano, para kapag mag-research ako sa school. Hindi ko pa natapos yung research ko. Yung ano, yung isang subject hindi pa, isang subject tapos na po. Yung isa pinahinto na ako ni Lola.
Kasi nga,
Ano, mag ano na daw, mag-lunch na daw, hindi pa daw ako tapos, hindi na daw ako nagpahinga.
kaya nga pinagpapahinga ka.
Kaya sabi ko, konti na lang po ito, Lola.
Pinag-lunch ka na ni Lola mo.
Oo po, pinag-lunch at pinaligo na rin ako yun. <laughs> Pinigilan nila. Pinigilan nila ako.
Pinaliguan ka na.
So mamaya na kitang hapon susunduin. Ang tapos ng klase mo?
5.
5.
Opo.
5 ba?
Same pa rin ng ano po.
5:50, ganon.
Opo. Mag-chat lang ako sa iyo.
Oh, sige. Kasi may gagawin din ako para maiano ko agad doon sa oras.
So ngayong ano, may update naman sa GC sa galing po sa ano po sa register na kapag wala pa daw uniform sa Monday o sa September 1, hindi na daw makapasok sa college ng SPAC pa.
Hala, September na nga pala next week.
Opo. September.
Oh my God. <laughs>
September na po.
Oo nga pala. September na po mga kababayan. <laughs>
Wala, madali, ano, mag 6 months na ako si next week.
Magsi 6 months ka na ba?
Opo, yung ano, yung April 14, yung ano ko.
Tama na. Oo nga.
<laughs>
Tingnan mo, ang bilis-bilis lang ng panahon.
Bilis lang talaga.
Nakaka 6 months ka na pala agad.
Naka 6 months na.
Di ba? Mabilis lang ang panahon.
Opo. Mabilis lang po talaga.
Kaya i-enjoy mo ang bawat moment. Maya-maya niyan, next ano na. Maya-maya niyan, 2026 na.
2026 na.
Hala.
Wow, wala na lang pala.
Malapit nang matapos to, Jeff, oh.
Ano po?
Choking yan.
Choking pala yan?
Oo, malapit-lapit ito.
Mhm.
Ah, di ba?
Bigla nga ako nagulat dito. Parang ano siya.
Bigyan natin ito. Anyways, iba yung init, no?
Opo, iba ngayon. Parang masakit sa mata.
Kasi sobrang ano, oh yan, ng aircon, eh ano mo sa'yo, para na hinang ka. Sobrang aga natin ngayon. Bagay alauna. Ano na naman classmate mo?
Magano muna ako kay ate. Habang may vacant ako, mag-research ako about sa personal per
Favorite niya yung per dev.
Per understanding, yung ano, understanding the self in child and adolescence. Ganyan.
Sipag po ni Jeffrey, no?
Tatlong subject. At saka isa lang yung pinaka-hate ko talaga na subject.
Ano yung pinaka-hate mo?
Mathematics.
<laughs>
Studyhan ko muna yun. Pag may bigyan ko siya ng isang araw talaga.
Hate.
Isang araw. Isang araw. Ay, ano, apat pala yung favorite ko. Yung contemporary the word. Contemporary.
Pero ayaw mo talaga ng ano? Ayaw mo ng math. Ayaw mo ng mathematics.
Naboring talaga ako sa mathematics.
<laughs>
Naboring ako sa mathematics.
Bakit naman? Kaya mo yan. Magpaturo kay Tito Unyo. Si Tito Unyo ay accountant.
Magpaturo muna ako kay Tito.
Oo, si Tito Unyo accountant yun.
Paturo muna ako. Parang hindi ko na naalala yung tuloy. Like, nalimutan ko like sa mga algebra. Like sa mga
Ah, sa bagay sa inyo kasi, feeling ko naman, hindi naman siya ganun kahirap. Kasi hindi naman yan yung major mo. So, easy lang. Easy, easy ka lang. Pagka mayroon kang hindi alam sa school at may classmate ka na marunong, pwede kayong mag-group study, di ba?
mabuti may ano lang ako, may alam ko lang talaga yung like sa mga konti lang. Kaya nag-quiz lang kami. Naka 8 lang ako, 8 over 10.
O, pwede na. Hindi na masama. O, pwede na.
8 over 10. Hindi ko natapos yung isa. 8 over 10.
Okay lang. At least hindi ka bagsak, di ba?
Oh.
Mabait naman yung prof mo sa math.
Mabait. Mabait naman po.
Oo, mabait naman yung prof mo eh.
Gumawa pa tayo ng 1 by 1 pic para sa lagyan para sa index card.
Ah, magpapa one by one ka.
Opo.
Kailan mo kailangan?
Ano, kahapon lang. Nalimutan ko kasi.
Ah, pwede pa next week kasi kung hapon ka na, wala na tayong makukuha ng pagpa-picture.
Opo, pwede. Wala kami subject ngayon ng mathematics next week na.
Sa Sabado na lang tayo mag
Pa one by one.
pa one by one.
Opo.
Meron dyan sa Pasita eh. Grabe, ang init po mga kababayan.
Parang masakit sa mata.
Masakit sa mata. Hindi kasi naka-clear tint kasi tayo ngayon.
Parang
Iba kasi yung sasakyan gamit natin. Malapit na po kami sa school ni Jeff.
malapit lang pala.
Magpapagupit ka na naman pag mababa. Ba't parang inaantok?
Hindi po ako inantok. Hindi pa talaga ako inantok.
Tumbler mo.
Nandito po sa bag. Excited na ako sa philosophy.
Wow.
What is the father of the philosophy? The father of philosophy.
Hindi what? Who is the father of...
Oh, who? Who is the father of the philosophy? Ano, the father of the philosophy, according to my research, the father of the philosophy is si Socrates. And then, sino yung student ni Socrates? Ang student po ni Socrates ay si Plato.
Sino?
Si Plato.
Play-Doh.
Opo. Plato. Tapos si Plato, yung may tatlong pinag-aralan ni Plato about sa philosophy. Like part of the body, part sa emotional, tapos part sa pakiramdam ng isang tao. Yan po ang ano po ni Plato. Yung parang ginagawa niya as a philosopher. Di ba?
Galing oh.
Eh, yung mga banat dyan.
Banatan natin. Banatan natin.
Sino si Socrates?
Philosophy. Philosophy is philosophy, love of wisdom.
Pilosopiya. Ha?
Yan po. Love of wisdom.
Yan.
And study of the man.
Oh, dito na po kami. Ayun na yung vice president nyo.
Saan?
Ay, presidente nyo yun, di ba?
Hindi yung, oh yan.
Yung nakapula. Yan yung presidente nyo eh.
Oh yan pala.
Oh my good. Eh, huminto pa yung ano. Ay, sorry po sir. Pasensya na po. Pa-excuse lang po kami sandali. Ayan, dito na po kami. Oh, mamaya ng hapon ng sundo ha.
Oh.
Papayagan na kitang magano. Basta wag lalampas dito sa ano ha. At wag tatawid.
Thank you po mga kabayan.
Oh, dyan na muna si Jeff.
Bye.
Bye-bye.
Bye po yan.
So po ulit mga kababayan, alas 4 na po ng hapon at maya maya susunduin ko na si Jeffrey. Ang labas pa po kasi ni Jeffrey ay mga 5:50 pa po. Pero lumabas ako ng maaga ngayon dahil dadaan muna ako ng palengke. So bibili muna tayo ng kung ano pwede natin bilhin. <laughs> Lalo na ang paborito ni Jeffrey na manok. So bibili tayo ng manok. Nagdala na lang ho ako ng cooler nasa sa likod para hindi siya mangamoy mamaya. So bibili tayo ng karne, isda, at kung ano-ano pang pwede natin mabili. So tingnan niyo po yung suot ko, nakasando lang ako. Ang init ho, ewan ko ba ako init na init. Kakaligo ko lamang din po. At naglinis kasi ako ng bahay, tapos naglaba. <laughs> Nagpapalaundry po ako. Kaya lang itong ano na to ngayon ay ano na lang ako. Palaban na, ay naglaban na lamang ako. Ano, para wala naman tayong ginagawa. So para ma-exercise din tayo kahit papaano. Ayan. Ayan, so nakasando tayo ngayon. Grabe ho kasi ang ano, ang maalinsangan yung panahon. Ewan ko ba, kahit na makulimlim, mainit pa din yung ano, yung paligid, ano. Si Jeffrey po kanina ay nagpaalam. At sabi niya, nag-message sa akin, sabi niya, "Tito, pwede po ba akong sumama sa mga kaibigan ko, mga classmate ko, lalabas lang po sila ng school. So pupunta sila ng Robinson." Yung po kasing Robinson is halos katabi lamang po ng school nila. So dahil si Jeffrey po ay may isang oras at kalahati na vacant time, so pinayagan ko naman na po. Sabi ko, sige, at least nagpaalam po siya. Sabi ko, sige, okay, walang problema. Basta, sabi ko, wag lang lalayo. So hanggang Robinson lang sila. So syempre, sabik din ho yan sa mga gala, kasama yung mga kaibigan. So pinayagan naman po natin dahil si Jeffrey naman ay Kumbaga, nagpaalam na rin naman at malapit lang din naman po yung Robinson. At isa pa ho, hindi ho tatawid kasi ng kalsada yung Robinson. So kahilera lang po kasi ng school niya. Kaya pinayagan ko na po. So mamaya tatanungin natin kung saan siya pumunta, kung saan sila nagala. Ayan. So dadaan po muna tayo ng palengke. So yan po mga kababayan, tabingi. <laughs> So yan, nakabili na po ako ng karne, mga pangulam sa palengke. At maaga pa, alas 5 pa lamang. Pero iniisip ko na siguro pwede na rin akong pumunta doon sa school ni Jeffrey. Tambay ako doon sa gilid, baka may paparkingan ako doon. Tapos try natin kung ano pwede natin ma-food trip doon. <laughs> So parang may mga nag-iihaw-ihaw doon. Subukan lang natin. Diba? So mahaba pa naman yung oras. At mas maganda na doon na tayo para may pupwesto na tayo. Ano po? Dahil maaga po tayo, titingnan natin kung saan tayo pwedeng pumesto doon sa school or sa gilid nila Jeffrey. Tapos, tambay muna tayo. Ang problema ito na ulan na naman. Nagsisimula na naman po. Ayan. Sana huwag na hong lumakas kasi mahirap pagka lumakas yung ulan. Lalo na doon sa paparkingan natin doon sa school nila. So, pababa po kasi yun, talagang lumulubog sa tubig. So, sana ay wag lumakas yung ulan po. Ano, katulad kahapon. Grabe po yung lakas ng ulan kahapon. Kaya ang hirap-hirap talaga. Ayan. So mga kabayan, dito na po tayo sa school ni Jeffrey at sobrang aga nga natin. <laughs> So okay lang, i-message ko na si Jeffrey na nandito na ako sa gilid ng school nila at maghihintay tayo sa kanya, no? So may isang oras pa tayo maghihintay sa kanya, napaaga tayo, pero okay lang. Ang mahalaga ay hindi tayo late. <laughs> At minsan naman po pinapauwi sila ng maaga ng prof nila. So minsan 5:30, so malay natin pauwi siya maaga. So hintayin lang po si Jeffrey. So, 5:50 na po. Nagmerienda muna ako, bumili ako ng siomai doon kanina. Hindi ko lang po na video. Ang anghang. Pero ang sarap. <laughs> So nakakamiss din yung mga ganyan. Tapos, medyo naulan na po kaya pumasok ito sa sasakyan. So maya-maya, baka lumabas na rin si Jeffrey mga 15 minutes siguro kasi baka mga 5:30 palabasin na rin sila. So, hintay lang tayo dito. Kinakabahan lang po kasi ako. Kasi dito sa area na to, kung saan ako nakapwesto, ay binabaha. Ito po yung area, oh. Ayan yung school ni Jeffrey, yan yung mga parking. Tapos, yan, kung saan ako nagpa-park mismo, binabaha po ito. <laughs> Kaya sana huwag lumakas yung ulan. Ayan na po mga kababayan, no? Pumapatak na ang ulan. Sana wag naman po kung lumakas. At sigurado magbabaha na naman yung dadaanan namin ni Jeffrey. So time check po tayo.
Ayan na yung oras. Still waiting pa rin tayo kay Jeffrey. Oh, nag-message po sa akin si Jeffrey. Sabi niya, "Tito, hindi pa tapos ang klase ko. So, nasa classroom pa daw siya." Sabi ko, eh bakit nagamit ka ng cellphone? Hindi pa pala tapos klase niyo. Baka ano, baka palabas na rin po sila. And kasi mag-ano na po eh, actually magka 5:45 na. So, baka mamaya lumabas na rin po sila. Alas 6 na rin, wala pa si Jeffrey. So, mukhang nag-extend sila. <laughs> Free time pa rin po natin. Ayan. Alas 6 na po pasado. Ayan, so hintayin pa rin natin. Buti po, wala nang ulan. Ano yun yung inaalala ko kasi kanina umulan. So ngayon po wala naman ng ulan. So baka napasarap yung pagtuturo ng professor nila. Kaya medyo nag-extend sila. <laughs> Ayan. Hello po! Kasama ko na si Jeffrey.
Hello guys.
Kamusta naman ang school?
Okay naman po. So ano, nasayangan niya kasi ako kasi dapat kumanta ako.
Okay naman. Ano? Ano, bakit?
Akala ko magpa-quiz kasi dito ako proud sa quiz, hindi pala.
Ah.
Sayang mo kasama ko dapat ano daw, dapat yung marami yung nag-request sa akin, ako daw kumanta, sabi ng barkada.
Kakanta? Bakit kakanta?
Kasi ano daw, basta daw kumanta daw, sabi ni sir. Magpasaya mo daw.
Oo.
Sabi ko, ano, hindi ako marunong. Eh, alam ko, marunong, narinig ko nga yung boses mo eh, parang totoo.
Oo.
Sabi nila, ano sabi mo, ah, next na lang, next na lang. Eh, pwede sabi muna natin si sir. <laughs> Next na lang talaga.
Ah, pinapakanta ka.
Opo.
Ba't ka naman pinapakanta?
Hindi ko alam, narinig niya yung boses ko. Parang maganda daw kasi marami daw akong talent.
<laughs> Eh, bakit ang tagal nyo ngayon?
Tagal ko, ang tagal namin.
<laughs> Pasado ang alas 6 na.
Opo.
Bakit? Napasarap yung teacher niya?
Napasarap siguro.
Hmm.
Hindi, baka hindi nakita yung time.
<laughs>
So bukas magdala kami ng isang t-shirt, tapos tubig. Natawa ko kanina. Sabi, "Uy, magdala kayo ng tawas."
Bakit? <laughs> Ah, doon ulit kita ihatid.
<laughs> Magdala na.
<coughs>
Sa, baka sa ano doon sa ano, sa...
Doon ulit sa pinagatidan ko sa'yo.
Opo.
Okay, so ganun ulit tayo oras sa alis.
Opo.
Oo, mas agahan natin.
Alas, parang alas 10.
Oo.
Alas 10 din.
Para, anong oras ba yung start nun?
Ano po yung
Anong oras yung start ng klase mo?
ngayon?
Bukas.
Alas 10.
10 yung start mismo?
Opo, opo. Parang may bagong schedule na naman.
Ipakita mo sa akin mamaya para alam natin kung anong oras ka aalis, ha?
Eh, i-send ko lang sa'yo.
Malabo kasi yung sinend mo eh. Mamaya check ko sa phone mo.
Opo.
Ha?
Opo.
Para ano.
Pinagsample nila nga ako kanina.
Oh, anong ginawa mo kanina?
Eh, pinagsample lang ako, pinipilit ako, tapos, sabi, eh Marie, ano baka makapagalitan tayo. Basta sample lang, sample lang. Sabi, pinipilit. Hindi, binigyan ko lang sila ng sample. Ay, sayang, ikaw talaga ba sayang? Sabi niya, sayang. Eh.
Susunod na lang kamo.
Oh.
Okay, saan kayo kanina pumunta ng mga classmate mo?
Sar, oh, pasarabinsan lang, pero ano, sabi ko, pre, bumalik na tayo, baka mag-malate na tayo.
Nag-Robinson?
Sabi, hindi, di tayo, ano pa, 3:45 pa.
So malapit lang naman school niyo eh.
Opo, 3:45. Ang sabi ko, ah, bakit na ano pa, mapagalitan ka ng tito mo?
Okay lang.
Ay, hindi naman po, kasi ano lang, baka ano lang tayo, ah, pwede, po, para doon tayo sa school, makapagpahinga muna tayo. Hmm.
Ay, malapit lang kasi yung school niyo. Okay lang yun, basta alam ko kung saan ka napunta. O, okay naman. Saan kayo nagala sa Robinson?
Sa Robinson lang po.
So, anong ginawa niyo doon?
Ano sila, ano, bumili sila. Sa akin, bumili din ako ng pastel.
Pastil. <laughs>
Pastel at saka yung siomai.
Siomai?
Oh.
Hmm.
May nakilala sa akin doon.
Oh, saan?
Mama ng classmate ko.
Sa Robinson?
Hindi po, sa classroom mismo, pumunta na bayad.
Oh, ano sabi?
Sabi, uy, sabi na nga, ito pala si Jeff. Sabi po ng anak ko, eh, nagkita daw kayo kay Opo. Sabi niya, nagkwentuhan pa nga kami.
Oh. Oh, ano sabi sa'yo?
Hmm. Sabi, alam mo Jeff, sobrang tuwa ko sa'yo. Proud, proud po ako sa'yo. So, opo, sabi,
Sabi sa'yo. Classmate niya yung anak mo. <laughs> Ay, classmate niya.
opo. Hindi, hindi.
Classmate mo yung anak niya.
Opo, bakit may anak na ako? <laughs>
<laughs> Classmate mo. <laughs> Tawa ako. Classmate mo yung anak niya?
Opo.
Wow.
Hindi po classmate ng anak ko.
<laughs> Ah, pero kaklase mo nga yung anak nung nakakilala sa'yo.
<laughs> Opo. Opo.
Ah. So, sino nakakita nung kinakausap ka niya?
Ano po, tinuro ako ng anak niya. Kaya sabi ko, huwag niyo lang ikuha na, huwag niyo lang ano lang, i-private lang ito eh.
Hmm. <laughs> Really?
Ano talaga ako, maya talaga ako. Okay lang naman yun, Jeff, sabi niya. Ano daw, palagi daw siya nanonood sa atin.
Okay lang. Nag-thank you ka.
Opo, nag-thank you po.
Ano pangalan ng classmate mo? O, huwag mo na lang sabihin pala.
Hindi ko alam, hindi ko nga alam yung classmate ko.
<laughs> Ah, hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Ha? Hindi mo alam na classmate mo yung anak niya?
Opo.
Akala ko ba classmate mo?
Classmate ko pero hindi ko nalimutan ko yung pangalan.
<laughs>
Tapos ano, tapos sabi pa sa akin na, eh Jeff, ano, gawa natin ng GC tapos ikaw na lang yung admin sa ano sa laro ng basketball.
Hmm.
Sabi, ay hindi ako mag-admin, hindi ako gumawa ng GC. Marami na akong GC.
<laughs> Ng GC. Oo nga, ang dami mo ng GC.
Marami na akong.
Alam niyo po, ang dami niya ng GC kahit ako nalilito minsan. Kasi pag pinapakita niya sa akin yung mga announcement, ako mismo nalilito.
Opo.
Tapos, sabi nga, kasi Jeff, kasi alam ko na ano ka, alam ko na ano, mahilig ka sa basketball. Ano, parang nakita ko sa'yo, pero sabi niya, Jeff, ano, varsity ka ba Jeff sa inyo? Kasi parang nakita ko sa'yo, ano, oh, varsity pa ako nung ano doon pa ako sa amin, kaya ano palagi ako nag-exercise. Ayun.
Pero hinay-hinay lang, Jeff, ha?
Opo. Sabi ko, kaya pwede naman po kapag like mga basketball, pwede, ano lang ako, eh, sumali lang ako yung mga ano lang, mga second quarter na.
Basta hinay-hinay lang kasi di ba nung nakaraan na nasobrahan ka sa jogging mo.
Opo. Tapos sabi, alam niyo naman sa akin, may sakit din ako.
Oh, dahan-dahan lang.
Pero ano,
Maganda yung sport kasi syempre <coughs> exercise yan.
tapos sabi na nga, Jeff, ano yung role mo sa basketball? Basta ano, like sa mga eh, kasi kapag sa roles lang, di lahat ng ano, kaya ko yan. Uno, dos, marunong ako magdala ng bola. At dribbler, magdala ng doon sa ano. Marunong ako lahat, ano, sabi ko. Kaya ano lang, hindi lang, pero kaya lang ano, basta ano lang ako, dahan-dahan lang ako.
Oo. Pero mabalik tayo <laughs> sa ano. Matagal ka nag-usap ng nanay ng classmate mo.
Opo, matagal po kami nag-usap ng sabi, ilibre niya sana ako ng siomay.
Wow.
Sabi.
Ba't saan ba kayo nagkita sa school?
Opo.
Ah.
Sa school.
Nag-siomay ako kanina yung tigdo-dos.
Ano po?
Nag-siomay ako kanina yung tigdo-dos.
Opo.
Sa gilid.
Opo, sabi ng siomay. Siya, Jeff, ano sa'yo? Ay, ako na lang magbili ng siomay. <laughs> Kakahiya naman.
Sabi sa'yo.
Sabi ko, kasi siya yung maglibre sana sa akin. Sabi ko, ako na lang maglibre, may pera naman ako dito.
Ah, libre ka sana.
Baka kakahiya naman eh. Sabi ko.
Oo.
Sabi ko,
Ah, malapit na tayo umuwi. Makauwi sa bahay. Grabe po, ginabi kami ngayon.
sinabi tagal.
Buti nga hindi na traffic. Bukas yung traffic.
Alis, pwede alis tayo bukas mga 9 para hindi tayo matraffic.
Mga 9:30, walang problema.
Mga 9:30.
Sa iba na tayo dadaan bukas. Meron na akong ibang dadaanan.
Tapos ano po, magdala kami ng isang t-shirt talaga.
Oo, kasi maglalaro kayo eh, di ba?
Para may pang event time.
Kasi pupunta ulit kami bukas ni Mami PB sa Asian. So magpapacheck up ulit si Mami PB. Kaya may message mo ako. Para ano. Ayan, so malapit na po kami sa bahay, mga kababayan.
Hindi, malapit na po kami.
Magpapahinga na ulit si Jeff.
<laughs> Masaya talaga ako kapag may sagot, makapagsagot na ako sa teacher ko.
Ayan. Oh, di very good. At least natutuwa ka sa school.
Kasi parang ma-pressure ako, yung parang nasayangan ako sa points.
<laughs> Nasasaya ka sa points.
Sayangan talaga ako.
Okay lang eh.
At least nai-enjoy mo, yun naman importante.
Sayang kung ako lang, sabi kung ako lang sana yung kumanta, marami siguro natutuwa sa akin.
<laughs> Next time kumanta ka. Pero yung kaibigan mo hindi pa alam na vlogger ka, no? Na binablog ka.
Yung ano, yung kabarkada ko, ano na, nakita yung phone ko, nakita yung ano, parang content creator ka din. Parang nakita ko na ano, parang content creator ka. Sabi, oh, basta, hindi yun ako, yung marami akong kakamukha eh.
Sabi sa'yo.
Yun, sabi, marami akong kakamukha.
Ay, kilala ka na.
Thanks po mga kababayan, sa maraming salamat po sa pag...
Dito na kami sa bahay.
So, andito na po kami sa bahay mga kababayan. So, thanks po sa lahat and shout out po sa lahat ng followers namin, charity viewers, and then, lalo na po kay Daddy po dun sa Davao, ingat po kayo. Especially po sa lahat ng PugongByahero team, and please like and share po sa lahat ng mga PugongByahero team, especially po kay Tita Jasmine and si Tita Debbie Obata.
And Tita Evie Bata, ayan.
So thank you po sa pag-support sa akin din, and then si DJ Venture and lahat po ng mga PugongByahero team, especially po kay Tito PB ONJAY po.
Maraming maraming.
And then, and I thank you. Bye.
<laughs> Thank you very Kala ko hindi matatapos. Thank you, bye-bye.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.